Good morning guys! Welcome back to my channel. Ayan, latest update kay Rhiena. Ayun. Huli ka, Edu. Pinuntahan ni Edu si Rhiena sa school. At dinalhan ng hamburger. Siguro guys, hindi lang natin alam na lagi pala silang nagkikita ni Rhiena at ni Edu. Ayaw lang ni Edu na machismis, mabalik ang dating mga chismis, madal- mabalik ang mga basher noon sa ngayon. Ang gusto ni Edong mangyari, magkasama sila ni Rhiena nga walang kamera. Pero ngayon, tinanong ni Mama Roda, accidentally, accidental lang pagtanong kung sinong nagbigay niya ng hamburger. Ayan. Nako, kung sinong nagbigay guys. Ito po, pakinggan natin ang interview ni Mama Roda kay Rhiena.
Sinong magbigay sa inyo? Ito. Ito. Sino mo ba? Ako. Sinong magbigay sa inyo? Ito. Ito. Sino mo ba? Ako.
Oh, ayan guys. <laughs> Nahuli, hindi na pagsabihan si Rhiena ni Edu nga huwag maingay nga siya ang nagbigay. Ayan guys, pati si Mama Roda. Nagulat. <laughs> Okay guys, masaya na tayo dito guys, di ba? Lihim pa lang magnagkikita si Edu at si Rhiena. O dito lang po guys, nagtatapos ang aking video. Don't forget to subscribe my channel and follow my page. Dito lang po guys, bye-bye. To God be the glory. Bye-bye guys!